Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung paano ma-identify ang breed ng mga flowerhorn fish, kung ito ba ay kamfa or zhen zhou. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ang nag-sponsor sa atin ng pinakaunang kamfa flowerhorn fish natin na si Sir Michael Jordan. Maraming salamat sa iyo, Idol. At gusto ko rin i-shout out ang Team Alpha Groomers, ang mga lodi natin na sina Makoy, R Z at Ryzen. Ngayon balik tayo sa topic natin. Bakit mahalaga na malaman natin ang mga type o breed ng mga flowerhorn fishes? Dahil makakatulong ito sa pag-identify sa kanila kung tayo ay bibili at para maiwasan rin ang pag-scam sa atin dahil talamak na sa flowerhorn keeping ang mga scammers. Sa video na ito ay mag-focus lamang tayo sa dalawang common breed ng flowerhorn fish, lalo na dito sa Pilipinas, at iyan ay ang kamfa at zhen zhou. Marahil ang ibang sasabihin ko dito ay hindi applicable sa ibang mga flowerhorn dahil sa mas naging hybrid na sila ngayon. Pero assuming na sa video na ito ay pinag-uusapan natin ang isang standard quality male flowerhorn fish. Magsimula tayo sa cock or hump ng isang zhen zhou. Ang cock ng zhen zhou flowerhorn ay hugis bilog at mas lumalaki ito kumpara sa kamfa. Kadalasan sa mga zhen zhou ay mga water cock o monster cock. Kapuna-puna rin ang black markings nito sa gilid ng kanyang cock na para bang hugis bulaklak. Ang cock naman ng kamfa ay hugis biluhaba at kadalasan ay pasulong. Kung makikita mo ang mukha ng isang kamfa ay matatakot ka dahil para itong galit. Maaaring meron o wala itong black marking sa gilid ng kanyang cock. Black markings. Ang black marking o tinatawag nating plums ay madalas nakikita natin sa mga zhen zhou flowerhorn. Mas organisado ito kaysa sa kamfa at usually sa mga high quality na zhen zhou ay mayroong straight pental pen plums. Sa kamfa naman, kadalasan wala itong plums sa katawan. Kung meron man, hindi ito gaano ka-visible dahil natatabunan ng mga pearls.
Finnage o mga palikpik. Ang fins ng isang Zhen Zhou flowerhorn ay mayroong space sa pagitan ng buntot at paakyat kung titingnan. Kadalasan ay humahaba ang tip ng anal at dorsal fins nito na mas mahaba pa sa kanyang buntot. Ang kamfa naman ay mas may hugis pamaypay na finnage dahil ang anal at dorsal fins nito ay mas dikit sa kanyang tail. Ang tawag dyan ay wrap tail. Kadalasan ang anal at dorsal fins nito ay singhaba lang ng kanyang buntot o mas maiksi pa. Pearls. Ang pearls ng isang kamfa ay mas matingkad kumpara sa Zhen Zhou flowerhorn. Mas kaakit-akit tingnan ang pearls ng isang kamfa. Eyes. Ang mata ng isang Zhen Zhou flowerhorn ay kulay pula at nakausli na kung tingnan mo sa harapan ay kitang-kita ito. Ang kamfa naman ay kadalasang may pula, dilaw o puting kulay na mata at mas tago o paloob ito kumpara sa Zhen Zhou. Body. Kung titingnan mo ang kabuuan ng isang Zhen Zhou, ito ay hugis tatsulok na malapad sa harapan at makitid sa likuran. Ang kamfa naman ay hugis parisukat o parihaba. May mga iba pang mga features ng kamfa at Zhen Zhou na hindi ko na binanggit dito. Dahil sa palagay ko, sa mga sinabi kong mga pagkakaiba nila ay maa-identify nyo na ang inyong flowerhorn fish. Sa mga susunod naman nating video ay tatalakayin naman natin ang iba pang breed ng flowerhorn fish katulad ng K Z Z, Thai Silk at Golden Base na mga common din nating makikita dito sa Pilipinas. So I hope na may natutunan kayo sa ating video ngayon. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aking channel, Sashimi the Flowerhorn. At kung nagustuhan mo ang mga videos natin at gusto mong mag-share ng kaunting blessings kay Sashimi, pwede kayong mag-donate sa pamamagitan ng super thanks na makikita ninyo sa baba ng video na ito. Malaking bagay ito para mas maipagpatuloy pa natin ang ating mga gawain, lalong-lalo na sa pagbibigay ng tips sa ating mga ka-aquarist. Hanggang sa muli, ito si Sashimi the Flowerhorn. Maraming salamat and paalam!